Number 1, number 2, number 3. Hindi siya nagsuswing. Hindi siya umiikot na ganyan. Ito guys, oh, bubuksan ko. Ito pala yung sira. Putol siya, oh. Putol. Kaya hindi siya nagsuswing kasi putol siya, oh. Dapat ito nakakabit to dito, eh. Ito. Kabit to dapat dito. Ang gagawin natin yan, papalitan natin to. Tama, tama, may extra pa akong ano dyan na ganito. Palit. Ito, putol. Dapat ito, nakakabit to dito. Kaya hindi siya nagsiswing kasi putol siya. So, ang gagawin natin dyan, papalitan natin to. Ayan guys, natanggal ko na. Tapos ito ko tanggalin. Ito. So, ikabit na natin to guys. Dito. Ito lang siya guys, oh.
Kung magamit ka na ako Domingo. Sige, tara, pasok ka.
Yan, naikabit ko na guys. Ayan siya guys, oh. Nagsuswing na siya, oh. Left and right ang swing. Ayan guys, para makita nyo. Ayan, oh, nagsuswing na siya, oh. Ayan. Number 1, number 2. Ayan. Nagsuswing na siya guys. Pan. Left and right ang swing niya.